So magandang umaga mga kalapa. Ito naman kami ngayon mga lapa. Trabaho naman. Dito kami ngayon sa Barangay Bulod. Ito ang aming mga sasakyan.
Ako guys! Guys, guys, guys. Guys, guys, guys.
Ngayon maghahakot kami ng ano naman, buhangin. Ito pala kahapon yung nahakot namin, no? Umaga pa lang mga kalapa. Mainit na. No? Napalibutan na pala namin ng ano, ng hollow blocks. Pagpile na lang to. Yan. Ito yung aming hinakot kahapon mga kalapa.
Mga lapa! Mga kalapa!
Yun. Umabot na yung aming isa, yung isa namin.
Kalapa.
Mga kalapa. Nandito na si MVP. MVP.
Ako MVP.
Nandito si MVP.
Good morning mga kapapa.
So mga kalapa, nandito na si Curry Curves.
Ay, lalagyan pa po dito.
<laughs>
Eh, kuwan. Gab gab.
So mamaya naman mga kalapa.